Double bikat yan pare. Casiguran Aurora. Galing.
Parang pinagpraktisa mo si Mano.
I ate you, you ate me.
Oh, <laughs> bago na pala yun, ano? <laughs> Sabay-sabay kasi kayo sa trend tapos nung kinuha magagalit kayo. Yung sumabay sa trend kaso kinuha talaga yung pera. <laughs>
Emotional damage!
Hoy, McDo tayo.
Ha?
McDo.
Wala akong pera.
Libre ko.
Libre mo?
Oo.
Sure ka?
Oo.
Yun ah.
Utang mo yan ah.
What?
Libre tas biglang utang, ano yun?
Psych!
<laughs> Kaya pala walang mabook daw eh. Naglo-lord sila eh.
Defeat.
Video-video mo. Ayoko kuya.
Thank you.
Kuya, crush ka niya.
Walang kiss.
<laughs> Grabe ka, bossing. Gusto din, ano? <laughs> Always check your friend. <laughs> Literal na chinek. <laughs> Bastos. <laughs>
Ha?
Oh. Oh. <laughs> Grabe si nanay, oh. Ang galing, ah. Parang si Manny Pacquiao yun, ah. <laughs> Ito yung nanay na hindi mo pwedeng suwayin. <laughs>
Papaluin kita ng bote sa mukha.
Mauso mong gupit, oh. Parang double bikat.
Double bikat yan pare.
Grabe naman yan.
Galing pa yan, ano, Casiguran Aurora. Galing pa Casiguran Aurora. Nagpagupit lang sa akin ng double bikat.
Ay, grabe ka. Kailangan magpapayat. Puta yung mga uso mong gupit sa Pasig. Kakaiba, oh. Double bikat na naman yan.
Double bikat. Yung nakaraan na nag-viral ko na bikat. One side bikat. Ito, nag-request siya sa akin. Pumunta lang ng Maynila para magpagupit ng double bikat.
Walang yan.
Double bikat.
Double bikat. Parang pinagpraktisa mo si Mano.
Stupid.
Sana magka-jowa na yung anak ko. Baka mamaya magkabaak pa.
<laughs> Para sa mga hindi po nakakaalam, yung salitang baak, ang ibig sabihin po nun eh yung hindi ka na makakapag-asawa ng habang buhay, gano'n. Isang salitang Ilocano. Pero hindi ko alam kung ganun din sa iba. Sa inyo ba mga tol? Paki-comment nga.
We do not care.
Ba, may pabulaklak si Mrs.
I got feelings for you through night and day. You.
Ito yung lalaking pinakamaswerte na nakita natin ngayon, ano? Kahit ano pang trabaho mo, tol, mapa-construction man o contractor, <laughs> basta mahal ka ng isang tao, hindi ka iiwan yan. Mas lalong hindi ka iiwan pag contractor ka.
<laughs> Yeah, boy.
Ayan. Pag nagustuhan natin yung pagkain, makikipagpalitan sila. <laughs> Ang kulit din eh, no? Hindi mauubos yung pagkain na yan. Palit ng palit eh. <laughs> Ang hirap mag-react ah. Nagugutom tuloy ako ah.
Buti nga sa'yo.
<laughs> Kilit na. <laughs> Aba? Aba, naghugas ka lang, may regalo na. <laughs> Dagdag hugasin pala. <laughs>
Emotional damage!
Date kayo with mga barkada, pero yung isa may kasamang mama. <laughs> Grounded kasi.
Chaperone. <laughs> Baka walang ulam sa bahay kaya sumama na lang. <laughs> Para malibre na din yung mama niya, di ba?
Mindset ba? Mindset?
Oh.
Utang.
Kailan babayaran?
Pag ano, pag sa katapusan ng mundo.
Ah, ipag lang.
<laughs> Grabe si nanay, 100 years old na pero hindi pa rin magulangan, ano. <laughs> Shoutout nga pala kay nanay, sana mapanood niya to, no? Bibihira yung ganyan, 100 years old. Ano kayang sekreto nila, no?
Ibay mo naman.
Lord, sana po gabayan niyo po kami sa aming sabayang pagbigkas. Huwag niyo na po gabayan yung ibang section kahit nag-effort po sila.
<laughs> Nasampal ka tuloy. <laughs> Ang lutong nun, Brad. Huwag kasi selfish pag nagpe-pray. Ano ka ba?
Gago!
Uy! Sarap naman sa feeling nun, mga tol. Yung jowa mong proud na proud sa'yo, pakilala ka sa mga kaibigan niya, no?
Uy, uy, sana all!
Lola, anong payo mo sa mga single mom na katulad ko?
Magpabembang ka.
<laughs> Best advice talaga yun. <laughs> Doon din naman kasi papunta eh.
Alam mo ah.
Nothing beats a Jet2 holiday. And right now, you can save £50 per person.
One on one, oh.
That's £200 for a family of four. We've got millions.
Ba't kasi naglalaro kayo basa? Parang naka-Facebook Live pa.
Bobo.
Sa balita, hindi na uso ang 69, 88 na. I ate you, you ate me.
Oh! <laughs> Ang galing! <laughs> Bago na pala yun, ano? <laughs> Sabagay, di ko kasi alam yung mga bagay na yan.
Baliw.
Ako'y kinikilig pag ika'y lumalapit, ako'y nanginginig.
Nasampal ka tuloy ng eraser. <laughs> Si teacher, kilig na kilig naman, uy. If I'm flirting with you, please cooperate. Paano naman kasi makikikooperate, eh sampu-sampu yung flirt mo. <laughs>
Paano masabi?
Sarap. Grabe ka naman. Sa sobrang tagal na hindi ka na nakatikim ng Jollibee. Ganun na yung reaction, ganun ba yun? <laughs> Parang sumakses eh, no? <laughs>
Okay, makats mo na yan, insan.
Nung umulan ng kagwapuhan, nandito ako basang-basa. Agoy!
Agoy! <laughs> Lakas mo ah.
Sinungaling!
Hala! Hindi ko na mahal.
Hmm?
Doko ka.
Kakaibang sakit yun, Dok ah. <laughs> Parang sobrang sakit ata yung pagkakasabi mo, Dok ah. <laughs>
Aray ko!
Louis Theroux. My money don't jiggle jiggle, it folds. I like to see you wiggle.
Wow, panis! <laughs> Kaninong lola yan? Napakastig ni lola. Alang katakot-takot sa katawan, no? <laughs>
Sana all.
Hi sir, so ito po, bali 218 lang po.
218, ang mahal naman. Wala ba kayong discount sa mga pogi?
Uy.
Okay sir, wait lang po.
Lakas tol ah.
Ay sorry sir, wala po eh. Mukha po kasi kayong burat.
<laughs> Ang sama mo ate. Kamukha niya talaga yon? <laughs>
Come vibe with me when you are free. Call me when it's free. You don't
Grabeng pag-ibig yan. Napakaanghang ng pag-iibig na yan. <laughs>
Sana all.
Yung ganyang tinginan talaga ng babae sa'yo, ano? Sobrang mahal ka niya. Alam mo kung bakit? Kasi marunong kang magluto.
Yeah, it's crazy how I fell in
Hala girl! Pulang-pula!
My head, follow the beat of my
<laughs> Ayan ha, imposibleng hindi nyo naranasan yan. <laughs> Grabe, nakatabi lang niya yung crush niyong pogi. <laughs> Nag-second gear. <laughs> Grabing problema yan. Parang sarap ng problema na yan ah. Alam mo, parang problema ng contractor yan eh. Tsaka yung mga anak ng contractor, problemang problema nila yan.
Daddy, chill.
<laughs> Ano yun, te? Pasakay-sakay lang, ganon? Mag-ambag din naman kayo.
Huwag kayo iiyak.
Dragon po ba yung girlfriend mo? Mal, ito naman yung comment. Dragon ka daw. Smile ka naman. Wow.
Putang ina mo. <laughs> Wisit! Katawa.
Hindi.
Naging dragon nga talaga. <laughs> Ayan na. Ayan na. Ayan na. Tinanggap na nga. <laughs> Sasabay-sabay kasi kayo sa trend tapos nung kinuha magagalit kayo. <laughs> Ayan na, literal na 1K na yan mga tol ha. Kasi nung nakaraan may ganyan ding trend. Eh napagkamalan kong 1K yung ewan ko kung dollar bill ba yun. <laughs>
Dami na daldal nito.
Basta ang nakikita ko meaning dito mga kaibigan eh, kahit anong trabaho mo o profesyon mo ba sa buhay, ituring mo pa rin prinsesa yung jowa mo kaya magiging asawa mo. At sa babae naman, kailangan ibigay niya din lahat-lahat ng pagmamahal niya. Yung lahat ng kailangan ng lalaki dapat ibigay niya din para, di ba, balance lang ang pagmamahalan.
Nothing beats a Jet2 holiday. And right now, you can save £50 per person. That's £200 off for a family of four.
Sige.
Mapapakapit ako dito.
We've got millions of free child place holidays available with 22 kilograms of baggage included.
Oh. Oh, oh. <laughs> Ayan kasi, mga kayabangan. Ngayon galit na yung nanay mo kasi sira na e-bike niya. <laughs>
Ayan ang sinasabi ko sa'yo.
Bilis.
Ang gwapo naman nito. Na 16.
<laughs> Napugian sa 16. <laughs>
Agoy!
BF sila dalawa. Eh, nung time na yon, magka-BF din kami neto.
Tapos? Ganun, gumanon ako.
Parang nila ng ano ko.
Spark ako na. Naging nakuryente ako eh.
Basta magtutropang babae talaga, ano, pag nakakita ng pogi, napapahinto. <laughs> Yung isa napapahinto pa ng kwento, parang itutuloy ko pa ba tong kwento na to? <laughs> Wala tol eh. <laughs> Pangit. Madidisgrasya pa kayo sa mga ginagawa nyo na yan eh. Hindi kayo bate pero kailangan mo magpasundo eh. <laughs>
Tarantado pala to eh.
Oh, ba? Ba, kakaiba yung drill ah. Oh. <laughs> Grabe, ang daming pinatumba na upuan.
Sorry, sorry.
Kung may babalik ang kahapon yan, di na nagkawalay, alaala lang sa dilim, malimutan.
Istorbo? <laughs> Istorbo kayo, nasa chorus na si nanay. <laughs>
Ang sarap ubuhin.
Kaya mabilis uminit yung ulo ng mga 4'11 below kasi konti lang yung dugo nila sa katawan. Di ba kapag nagpapainit tayo ng tubig, kapag maraming tubig, mas matagal kumulo? Ganon din sila. Konti kasi yung dugo nila sa katawan, kaya mabilis uminit yung dugo nila. So, iinit yung ulo nila. Di ba? Kaya wag niyong sisihin kapag maliliit. Okay?
<laughs> Ganun ba yun? <laughs> Kaya pala kahit sobrang liit, kung dragon naman kung magalit, ano? <laughs>
Stupid.
At yan, natapos rin ang mapanakit natin content. Sana nag-enjoy tayong lahat. <laughs> Eto nga pala mga team Sana All natin. Shoutout sa inyong lahat.
I got feelings for you. Through night and day, you are the way. I'm always right beside you. Just tell me what you. I got feelings for you.
Spartans! What is your profession?